Tinangkang suhulan ng isang babae ang mga opisyal ng barangay sa Makati para makalaya ang mga kasabwat niyang mandurukot. Pati tuloy siya, kalaboso. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa video na ito makikita ang ilang taong nag-uusap sa loob ng barangay hall sa Palanan, Makati kahapon. Maya-maya pa, mapapansin ang babaeng nakaputing damit na tila naglabas ng pera mula sa kanyang bag. Ang babae, tinatangka na palang suhulan ng mga opisyal ng barangay na humuli sa mga kasabwat nitong mandurukot. Bago yan, bandang 2:00 ng hapon nitong Sabado nang mahuli ang dalawang kalalakihan na umano'y nandukot ng cellphone ng isang 23 anyos na babae sa Buendia. Agad namang narecover ang cellphone ng biktima na nagkakahalagang 15,000 pesos.
Kuya, ito po, nanghablot po ng cellphone ng lalaking to. Eh, inano ko na po, pinano ko sa gilid. Sabi ko, magtatawag lang ako ng responde. Tapos tinawag ko ng responde, maya-maya dinala na po sa barangay namin. Nahuli ko rin yung isa.
At nang dalhin sila sa barangay, dito na raw dumating ang mga kasabwat ng dalawa at nagsimulang makipagtransaksyon sa mga otoridad.
Kasi kanina ka pa sinusuhulan ng pera, di ba? Ngayon, itutuloy natin yung para makulong mo
Sa isa pang video, makikita ang mga opisyal ng barangay na kinakausap ang biktima para sa planong pag-entrap sa panunuhol.
Dumating yung tao, dalawang babae. Tapos kinausap kami doon, kaharap ng complainant na mag-o-offer sila ng pera. Tapos naglabas na sila ng pera. Hindi ko in-expect na ang kapal ng pera na ano na binibigay nila sa amin. Ang bilis nila mag-produce ng pera na ganong halaga, may sumunod kaagad. Sa cellphone lang, isang cellphone, magkano lang cellphone mabebenta mo yon, di ba?
Pero sa halip na kumagat, tumanggi ang biktima at opisyal saka hinuli ang dalawang babae. Sa investigasyon, lumalabas na miyembro umano ng Laglag Barya Gang ang mga suspect. Modus din daw nila na manuhol kapalit ng kalayaan ng mga kasabwat nila. Bukod dyan, nahulihan pa ng isang pakete ng marijuana ang isang babaeng suspect.
Maglalaglag po sila ng barya, tapos pupulutin po ng ating mga biktima. So, yung cellphone nasa bulsa, kukunin po nila yun, then ipapasa po nila sa kasamahan nila. And then, pag nahuli yung kasama nila, meron po agad na lulutang financier na manunuhol or magpapiyansa para makawala po agad sila.
Patuloy na iniimbestigahan ng Makati PNP ang insidente. Mahaharap ang dalawang lalaking suspect sa reklamong theft habang ang isang babae naman ay sasampahan ng reklamong bribery. Reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act naman ang isasampa sa isa pang suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag